DXDC Radyoman Report.
Prioridad sa Department of Education Davao City nga dugangan ang mga magtutudlo sa Davao City National High School tungod sa overcrowding sa mga estudyante. Sumala ni Reynante Solitario, Schools Division Superintendent DepEd Davao City, mag-hire karon og dugang 190 ka mga teachers ang DepEd Davao aron matubag ang shortage sa mga teachers, particular na sa City High. Matod ni Solitario, posibleng ma-deploy ang dugang senior high school teachers sa mosunod nga duha ka semana.
Within 2 weeks, ma-hire na nato ni sila. Because right now, this week, ipagawas na nato ang registered qualified applicants para sa senior high school. And since we have a lot of senior high school teacher too, vacant positions, priority nato nga matagaan nato og teachers ang Davao City National High School due to shortage.
Samtang nagmalampuson ang tanang 431 ka mga eskwelahan sa Davao sa pag-abli sa klase. Gibutyag niini na 85% kon 399,000 ka mga estudyante ang naka-enroll para sa school year 2023 ngadto sa 2024. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN.
RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.